Hello, what's up mga Lods? Nandito na naman ako. So ngayon na ipapakita ko sa inyo kung paano ko kinabit itong mask na to. So ayan, tingnan nyo. Mask. Head mask with visor. So nga pala mga Lodi, nabili ko to dun sa Facebook lang. So I think dun siya sa shop na The 3J. Ganon. So pang LS135 or NS125. So pasok naman yan. So yun nga lang mga Lods. So talagang dito sa bandang baba niya, ayan. Ano na lang kayo, maglagay kayo ng bracket. Kasi tingnan nyo dito naglagay ako ng bracket. Ayan. Para umabot siya dun sa baba. Ayan mga Lods. So hanap kayo ng kahit anong ma-extend nyo na bracket. So ayan. Screw, ayan, screw niya sa gilid. Dito rin sa bandang gilid. So syempre kailangan nyo muna tanggalin yung stock nyo na visor. Ayan. Ito yung stock na visor niya. Ayan o. Diba? Ang ganda tignan pag walang visor, oh. Diba? Mukha siyang yung M, ano, Yamaha ba yun? Yamaha MT. MT series, MT-03, mga ganun. Oh, pag nakatagilid. Oh, diba? <laughs> Angas tignan, no? Kapag, sorry mga Lods, maulan, maingay, maingay-ingay. Ayan, oh. Diba? <laughs> Ganda tignan. So, yun nga pala mga Lods, kapag tatanggalin nyo tong stock na visor na to. So, kuha kayo ng, siguro pang suksok nyo lang dito sa loob para matanggal yung kapit nitong, ano, adhesive. Ayan, oh, may adhesive yan. So, yung adhesive niya rito mga Lods, pag ganun yung adhesive niya, no? Ayan, pag ganun. So, hanap kayo ng pangkutkot nyo sa loob kung tatanggalin nyo yan. Tapos kung medyo natanggal nyo na, ayan, tingnan nyo, tinanggal ko muna. Diba, kinutkot ko siya pag ganun. Ayan, dito nakakapit yan eh, adhesive niya. Ngayon, meron siyang clip. Yan, na sinusuksok dito sa butas. Ayan. So, pag hihilahin nyo, talagang pag ganun. Ayan. Isa kayo nasira eh. Ito, dito banda. So, dito yan. Ayun oh. Sira. Hindi ko pa hinahatak eh. So, dyan na lang muna. So, syempre, kapag babalik nyo rin to, kailangan meron kayong panibagong adhesive na ilalagay. Kasi gaganon nyo yan. Yan. Diba? So, yan yung stock visor.
So next, dito naman tayo sa tawag dito. So binili nating visor. So kailangan nyo magbutas dito mga lodi. So sa akin nagbutas ako dito ng banda. Ayan o. Ayan, hindi ko sinira to. Kasi maganda yan eh. Dito ako nagbutas. Kasi dyan siya pasok eh. Ayan, gilid-gilid. Ayan. So diskartehan nyo na lang yung paglagay ng nut doon sa loob. Kuha siguro kayo ng ano, tawag doon yung tsane, sipit nyo pa ganun sa loob. Habang nagsusuksok kayo ng ano, screw. Ayan din oh. Stock. Pero ang gagawin na lang natin ngayon mga lods, ito na lang ang lalagay ko. Cable tie o zip tie. So yun ang gagamitin ko mga lods, no? Doon ko siya iipit. Pati dito sa ilalim mga lods, ito. Ayan. Ayan o. Zip tie ko na lang yan sa ilalim para, ayun. Kasi naghahanap na rin ako ng pamalit ko ng visor. Mabilis kasi ako magsawa sa design eh. <laughs> So game, ikakabit muna natin to mga lods. At papakita ko sa inyo pag nakabit ko na. So mahirap maghawak ng camera mga lodi habang nagkakabit. <laughs> Okay.
Approximately 10 hours later.
At ayan na mga lodi, nakabit na natin. Ayan. So cable tie lang ang ginamit natin dyan. So tingnan nyo. O ayan, sa gilid. Ayan, naka-cable tie lang. Oh. Diba? Putulin na lang natin. After. Ayan. So sa kabila. Ayan, naka-cable tie. Ayan. Sa ilalim. Ayun, nagdugtong ako ng bracket dito. So, kahit ano, basta matibay na bracket mga lods. Dugtong do. Ayan, naka-cable tie din. Guguntingin ko na lang yan. Ayun. So, sensya na mga lods at maulan dito. At di gaano siguro marinig. Ayan mga lods. Kabit na. O, di ba? Napaka-forma, lodi. Si Rouser NS125. Alright mga lods, so salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo mga lods. Yun lang. Peace.